Sumuka na ng tubig na kulay kalawang yung loob ng karburador dahil medyo malalim pala na baha yung sinisid nito dati.
Mukhang
Mukhang literal na magiging change oil talaga tong bubuo kong project bike.
kaya
Dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko para mapabalik uli natin yung tindigan nito ni Project Nobita. Bale, ito na nga pala yung day two ng pagkakalikot natin dito sa nabili kong nabaha na Novosay. Bale, itutuloy ko nga pala ngayon yung pagkakalas ng mga pyesang nakakabit dito dahil hindi ko kasi ito natapos nung nakaraang video. May mga iilang tornilyo kasi talaga na halos kumapit na dito sa buong batalya dahil pinabayaan na kasi talaga to after mabaha.
may nagagawa
Nagagawa naman ng diskarte makalas lahat, ang problema lang medyo kumakain talaga ng oras. Plano ko kasi sana dito, ipapapowder coat ko lahat ng metal parts para siguradong pangmatagalan na nagamit.
plus dahil
Dahil karamihan nga pala sa metal parts nito, punong-puno na ng kalawang, pahirapan na rin tanggalin tong lock ng brake cable.
til
Tinanggal ko na nga rin pala tong lock ng manobela dahil kinukutuban na rin ako dito na mahirap na rin hugutin gawa ng kumapit na.
pero
Pero buti na lang hindi pa ganun kalala, kaya pa naman tanggalin ng kamay lang yung gamit. Mukhang medyo malalim talaga yung pinagsumingan nito ni Project Nobita dahil hanggang dito talaga sa pinakataas, kitang kita may mga libag na kinalawang. At sunod ko nga palang tatanggalin yung airbox naman.
ang
Bali dito nga pala nakakapit yung tornilyo nito sa mismong head.
at
Konting idea na rin para sa mga hindi ganun kaalam dito, bali parehas lang to ng makina ng mga Mio Carb.
pag
Tanggal ko nga pala ng airbox, medyo nagtaka ako, meron kasing kumakalog dun sa loob.
panig
Siguradong may naiwan pa na tubig baha dito sa loob ng airbox. Tigas na nga rin pala tanggalin yung allen na nakakabit dito sa passenger footrest, kaya ginamitan ko na nga pala ng impact para siguradong hindi tayo mabalian.
mats
Kaya nung natanggal ko na nga pala yung dalawang footrest, sunod ko nga pala tatanggalin yung tornilyo nitong engine support. Bale magkaiba nga pala yung sukat na nakakabit dyan, isang dose tsaka isang katorse.
Bart
Sira na nga rin pala yung center stand nito, mukhang stock up na yung ehe sa loob kaya siguro hindi na pinalitan ng bago.
se
Dahil tinanggal na nga pala natin yung side stand, ipinatong ko na lang tong gulong dito sa kabila para matanggal natin yung tornilyo ng tambutso.
dahil ganito
Ito talaga yung madalas nagiging sakit ng Mio, lalo na kung hindi mo talaga tinatanggal yung ehe ng center stand, kusang nai-stack up yan sa loob.
sa itsura
Tsura pa lang ng mga tornilyong nakakabit sa canister papunta dito sa swing arm, literal na sobrang kapit na talaga.
kaya
Dito pa lang sa pagbabaklas ng mga pyesang nakakabit, literal talaga na napalaban.
kaya
After ko nga pala matanggal yung tambutso, wala nang nakaharang na elbow dito sa lock nut nitong swing arm. Tapos pinokpok ko nga pala yung palabas para mahugot yung tornilyong nakakabit.
arm in
Iniwan ko muna yung allen dyan para hindi bumagsak yung makina kapag hinugot na natin sa kabila.
gar
Ganun din yung ginawa ko dito sa kabila, iniwan ko lang tong Phillips screw para isang hugutan na lang. Kaya pagkatapos ko nga pala matanggal yung tagdalawang tornilyuhan nitong engine support, itong rear shock naman yung sunod kong tinanggal.
kaya sa
Tsura pa lang na nakakabit dito, mukhang malala talaga yung pinagdaanan nito dahil sobrang grabe na rin yung kalawang. Kaya pagkatapos kong kontrahin dito sa kabila, saka ko ginamitan ng impact yan dahil ito na lang kasi nakakabit sa makina at batalya.
kaya al
Halos nagdikita na nga pala yung magkabila ang dulo niyan, hindi mo na kasi maitulak ng kamay kaya ginamitan ko muna ng martilyo.
kaya
Sa wakas, makalipas yung ilang taon nila na pagsasama, napaghiwalay na nga pala natin sila parehas.
bali
Bali, re-rimset nga pala natin to si Project Nobita, pero gagamitin pa rin natin tong mags para kapag may biyahe tayo, hindi pa rin mangangamba na malubak.
nil
Luwagan ko na nga rin tong pinakalak ng tipos, may tornilyo lang yan na mahaba dito sa taas. Para matanggal natin tong front shock dito sa pinakatipos, kailangan muna tanggalin yung allen lock dito sa pinakataas ng tube.
at
Medyo inalalayan ko lang na may konting puwersa dahil may spring kasi yan, kapag bigla natin binitawan, siguradong tatalsik.
medyo
Kaya after nga Pala natin matanggal yung dalawang front shock, ito namang battery case yung tinanggal natin dito sa batalya.
Nilawagan
Ko na nga rin pala yung dalawang lock nitong tipo sa taas para mahugot na rin natin to at makita natin yung condition ng mga bearing. Bahagya ako lang pinukpok yan dito sa baba para mahugot na rin natin yung tipos, at ito nga pala yung bumungad sa akin na condition nitong mga bearing.
ring,
Hindi na ako nabigla rito dahil ganito rin naman yung senaryong inaasahan ko dahil nga nabaha kasi ito si Nobita.
ring,
At para maituloy natin yung pagbabaklas sa mga pyesang nakakabit dito, itong manifold naman yung sunod kong tatanggalin.
a,
Ito pala yung part na medyo mapapangiwi ako dahil meron kasing surprise na nag-aantay sa atin.
din,
At ito na nga pala yung sabi sa hula, halos tubuan na ng kabote dito sa loob ng head.
ten,
Mukhang uminom ng salted caramel na milk tea itong loob ng karburador.
head,
Sobrang brown na kasi ng tubig na lumalabas dito galing sa loob. Medyo naaasiwaan na nga rin pala ako dito sa dalawang nakakabit na rear shock, kaya tinanggal ko muna to para maipakilo na natin sa susunod na araw.
medyo
Ito nga pala ako medyo kinakabahan ng very very light dito sa swing arm, baka kasi stock up na.
dito, hindi
Kasi biro magtanggal ng stock up na ganyan, lalo na kapag galing sa baha, literal na masakit talaga sa ulo. Pero buti na lang medyo nakikisama tong swing arm dahil halos nakailang pukpok lang ako kusa nang natanggal.
pero at
Dito nga pala sa panggilid medyo hindi na ako umaasa na may mapapakinabangan nga tayo dahil ito kasi yung nasa baba at siguradong inabot to ng tubig.
at
Pagkatanggal ko nga pala ng pinaka top cover, dito pa lang sa taas medyo marami nang naipon na buhangin. Para makita na rin natin kung anong klaseng condition yung naghihintay sa atin dito sa loob ng C V T, inisa-isa ko na nga palang tanggalin tong crankcase bolt.
at win
Winelding na nga rin pala yung kicker niyan dito sa pinaka-spline, siguro nabilog na yan dati. Medyo kumapit na nga rin pala tong C V T cover dito sa pinaka-crankshell, kaya bahagya ko lang pinukpok ng rubber mallet.
medyo at et
Ito nga pala yung bumulaga sa atin sa condition nitong C V T, sa itsura pa lang literal magiging change all talaga to.
So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos nating gawin para dito ngayon sa day two nito ni Project Nobita. So ito nga pala yung mga nagawa natin. Tuluyan na nga pala natin na paghiwalay itong uh, makina dito sa batalya. Tapos kanina medyo uh, nahirapan lang tayo tanggalin yung swing arm dahil sobrang kapal ng libag niya rito kaya na-stuck up. Pero natanggal pa rin naman natin. Tapos ito nga pala yung bumungad sa atin na condition nitong panggilid nito ni Project Nobita. Ayan, may mga puti-puti siya rito. Parang indikasyon talaga to na ano to, na nabaha talaga, pati hanggang dito sa loob eh, no? Sobrang kapal ng putik niya. Hindi ko pa nga lang ito sinisimulan buksan, pero bukas itutuloy uli natin yung uh, pagsilip kung anong klaseng condition yung nag-aantay sa atin dito sa loob para kahit papano mapaghanda na ng budget natin. So ayun, bago nga pala natin tutuloy ang tapusin, update lang uli para dun sa ipapamana ko sa inyo si Project Kalikasan, yung binuo natin na Honda Wave one ten Alpha. Sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance, basic lang, dapat mag-reg at mag-recharge kayo dito sa laro na ipapakita ko. Right? So kung bago nga lang kayo, pipindutin mo lang itong register, tapos lagay mo lang dito yung naisip mo na username, password, confirm password, mobile number, tapos tong captcha. I-copy mo lang, tapos pag okay na lahat, pindutin mo na tong register. So ito yung unang panalo natin, nine hundred. Tapos ayun, scatter agad, halos pangalawang spin pa lang. Ayan, may nakuha tayong ten spin, check natin kung bebenasin. four eight agad, grabe naman yan. Followed by two hundred petot. Tapos, six hundred petot naman. Ayan na, one K naman ngayon. Yun, six hundred. Check natin, baka lumaki pa, may eight hundred. So ayan, sa ilang segundong paglalaro natin, nanalo agad tayo ng almost eight thousand nine hundred. So nasa nine K na rin halos. So doon sa mga nag-register nga pala dito, tapos doon sa mga nag-recharge, lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo deserve na maging bagong amo ng binuo natin na Wave one ten Alpha si Project Kalikasan. Malay nyo kayong buwenasin doon, right?